Hello ka-farming, good afternoon, good afternoon sa inyong lahat. But before that mga ka-farming, sa proceed ng ating vlog, please don't forget to subscribe our channel para updated kayo sa next episode ng ating mga vlog. Ayan mga ka-farming, pag may tiyaga, may malalaga tayo mga ka-farming, no? Tiyaga-tiyaga lang sa buhay at contented lang tayo sa buhay mga ka-farming. Ayan, ito po ang ating backyard dito sa maliit na lote. Gawin nating farm. Ayan, pwede nating gawing farm ang ating maliit na lote. Mga ka-farming, hindi po sa akin itong lote. Lote po ito ng aking asawa, no? Dito po kami nag-aalaga ng mga manok sa lote ng aking asawa. Mayroon din kaming lote, mga ninuno na mga lote doon sa amin. Pero dito ako nakatira sa aking asawa, no? Sa kanilang bahay, sa kanilang lupa. Kaya nagtiyaga kami na mag-alaga ng mga manok, mga ka-farming, no? Para na lang sa mga pang-araw-araw na pangangailangan, no? Ayan mga ka-farming, yung ating mga manok pwede nating ibenta. At pwede rin nating gawing egg production, pwede rin meat production ng mga ka-farming kasi nakapagbigay po ito sila ng pera mga ka-farming. Maganda ding negosyo ang pagmamanukan kahit nandito lang tayo sa ating backyard mga ka-farming. Sa <clears throat> makausap pa, magtiyaga-tiyaga lang sa buhay mga ka-farming at contented na mga ka-farming at masaya, no? Mayroon naman tayong makakain sa pang-araw-araw mga ka-farming. Hindi naman tayo nangangailangan ng malaking pera sa ating buhay. Ang importante may makakain tayo sa hapagkainan araw-araw mga ka-farming. Maganda talaga mga ka-farming, kahit backyard lang ito mga ka-farming, may libre na tayong ulam, especially sa itlog, sa karne mga ka-farming. At pwede din natin silang ibenta para may pambili tayo ng bigas, no mga ka-farming. Sa pang-araw-araw na kainan, may pambili tayo ng kuryente, pambayad ng kuryente, pambayad ng mga internet, at iba pa mga ka-farming. Ito po ang bahay ng ating manukan, yung paitlogan mga ka-farming. Pag umuulan, dito po sila sa bahay mga ka-farming.
At hanggang dito na lang tayo mga ka-farming mo. Thank you so much and God bless us all mga ka-farming.